Guys, andito na kami sa Tanay. Ayan. Tingnan nyo guys. <laughs> Yung mga itsura namin, oh. <laughs> Tapos, may bitbit akong puto. Ayan. Galing kami sa bayan, guys. Ayan. Tingnan nyo yung nilalakad namin, ah.
Malis na!
Ayan, oh. Oh, di ba?
Pumunta na dyan?
Dami namin dala pababa. Ayan.
Ano, dito mo ilagay yan ba? Yung sa plastic.
Ayan sila. Ito po yung aming nilalakaran. Pababa po kami, guys. Pababa yan. Yan po kami sa baba.
Para hindi kami.
Oh.
Dyan, te. Ito mataba.
Ano, mabigat akin na lang to.
<laughs> Nakuha sanang nadulas si Clark. Ayan. Ayan, guys.
Ito, oh, dalawang beses ako dito kaya na ano.
Saan?
Dito, nung umuwi kami no.
Ayun yung sinasabi ni Natalie na nadulas ka raw. Ah.
Iyak na ngayon siya kasi dalawang beses na ako.
Ayan guys, kasi pababa to guys. Ayan. Ayan, mahiha yun.
Hello ko rin nga, uminto sa trabaho.
Ito, oh.
Dulas dito eh.
Ayan oh.
Dalawang beses eh.
Sobra. Yan pala sabi ni Natalie kahapon, no, Mama, ano daw, ang dulas sa Tanay. <laughs> Kala ko kung ano yung sinasabi niya. Ayan, kasi pababa. So, pababa po kami ngayon. Ayan. Pagbalik namin guys, paakyat naman kami. Mas mahirap yung paakyat. Mas okay nga yung pababa. Ayan, oh. Ayun sila. Ayun oh. Di ba may dalang cake si Mayan? Puto. Ayan. Ang hirap. Ang hirap na masaya. Tapos maraming kawayan, guys. Ayan yung mga kawayan. Ayan. Ayan. Layo-layo pa yung lalakarin namin. Hindi kasi kayang ibaba dito yung sasakyan. So, dun lang namin sa taas iniiwan yung sasakyan. Nilalakad na lang po namin pababa. Ayan, oh.